Dalawampung mga tips para hindi mahilo at masuka sa biyahe. Napakasarap mag-travel, subalit hindi natin maiiwasan na may mga pagkakataon na tayo ay mahilo at makaramdam ng pagsusuka. Huwag kang mag-alala, narito ang mga tips upang maiwasan ang pagkahilo sa biyahe. Mula sa simpleng mga hakbang hanggang sa mga malalalim na kaalaman sa physics. Malalaman natin ang lahat ng kailangan natin para magamit sa bawat biyahe ng walang anumang pangamba. Pang-una, paghahanda bago mag-travel. Bago ka mag-travel, mahalaga na maging handa. Magdala ng mga gamot para sa pagsusuka, plastic bag at iba pang gamot para sa iyong sikmura. Sa paghahanda para sa biyahe, siguruhing may mga kasamang gamot na pangmontra sa pagsusuka. Ang mga antihistamines at anti-motion sickness medications ay karaniwang ginagamit para maibsan ang mga sintomas ng pagsusuka. Pangalawa, kumain ng mas maaga. Bago sumakay sa biyahe, siguraduhin kumain. Maiiwasan ang pagkahilo kapag may laman ang iyong tiyan. Ang masustansya na pagkain bago mag-travel ay makakatulong sa pag-iwas sa pagkahilo. Mas maganda na pumili ng mga pagkain na mayaman sa protina, bitamina at mineral. Maaari itong maging cereal o oatmeal, prutas, yogurt o tinapay na may protein na magbibigay enerhiya para sa buong araw. Ang mga pagkain na may mataas na asukal at taba ay dapat iwasan dahil maaari itong magdulot ng irritation ng tiyan. Pangatlo, piliin ang tamang upuan. Ang pagpili ng tamang upuan sa sasakyan ay makakatulong upang maiwasan ang pagkahilo. Kung ikaw ay babiyahe, mahalaga ang tamang pagpili ng upuan. Ang pinakamagandang pwesto ay ang upuan sa harap, malapit sa windshield o sa gitna ng sasakyan. Iwasan ang pag-upo sa dulo ng sasakyan, kung saan mas madama ang galaw ng sasakyan. Kapag meron kang pagkakataon na pumili ng upuan, pumili ng upuan na komportable ang sandalan at meron ding headrest para sa dagdag suporta sa ulo. Pang-apat, magkaroon ng sapat na pahinga. Ang kakulangan sa pahinga ay maaaring magdulot ng pagkahilo.
Siguraduhin nakakakuha ka ng sapat na pahinga bago mag-travel. Ang pagbiyahe ng walang sapat na pahinga ay maaaring magdulot ng pisikal at mental na pagod na maaaring maging cause ng pagkahilo. Kung ang biyahe ay mahaba, mahalaga ang pagtulog bago mag-travel para may sapat na lakas. Mas maganda din ang bumiyahe ng malayo pagkatapos ng isang mahimbing na tulog dahil magiging mabilis ang pag-adjust ng inyong katawan. Panglima, umiwas tumingin sa malalayo. Kapag nasa biyahe, iwasang tumingin sa mga malalayong bagay. Mag-focus sa mga malapit sa iyo upang maiwasan ang pagkahilo. Kapag ang mata ay nakatuon sa mga malalayong bagay sa labas ng sasakyan, tulad ng mga building o mga bundok, ito ay maaaring magdulot ng conflict sa pagitan ng mga impormasyon mula sa mata at vestibular system ng katawan na maaaring magdulot ng pagkahilo. Pwede ito maging cause ng masamang pakiramdam, pagsusuka o pagkahilo. Upang maiwasan ito, maaari mong ituon ang iyong tingin sa mga malapit na bagay sa loob ng sasakyan tulad ng mga libro o cellphone. Ito ay magbibigay sa iyong vestibular system ng tama at consistent na impormasyon. Pang-anim, gumamit ng mga natural na paraan. May mga natural na paraan upang maiwasan ang pagkahilo tulad ng paggamit ng aromatherapy at pag-eehersisyo. Ang aromatherapy ay isa sa mga natural na paraan na maaaring makatulong laban sa pagkahilo. Ang mga essential oils tulad ng mint, lavender at lemon ay may kakayahan na magbigay ginhawa sa mga sintomas ng pagsusuka. Maaari mong i-diffuse ang mga oils na ito sa loob ng sasakyan o magdala ng isang maliit na bote ng essential oil at amuyin ito kapag kinakailangan. Gayun din, ang regular na pag-eehersisyo ay isang natural na paraan upang mapalakas ang iyong vestibular system na siyang tumutulong sa pag-ayos ng balanse ng katawan. Ito ay makakatulong sa pag-iwas ng pagkahilo sa mga biyahe. Pangpito, uminom ng maraming tubig. Huwag kalimutang magdala ng sapat na tubig at uminom nito sa buong biyahe. Ang pagiging dehydrated ay maaaring magdulot ng pagkahilo, kaya't mahalaga ang regular na pag-inom ng tubig habang nasa biyahe. Ang tamang hydration ay makakatulong sa iyong katawan, pati na rin sa pag-maintain ng balanse ng iyong vestibular system. Maaari kang magdala ng sarili mong reusable na bote ng tubig para palaging handa sa anumang oras na kailangan mo ito.
Pangwalo, iwasan ang mga pagkain na mataas sa fat at asin. Ang pagkain ng mataas na fat at asin ay maaaring magdulot ng pagkahilo. Iwasan ito sa panahon ng biyahe. Ang mataas na taba at asin sa pagkain ay maaaring magdulot ng pag-irita sa iyong tiyan at magdulot ng pagsusuka. Ito ay maaaring magresulta sa discomfort at pagkahilo sa panahon ng biyahe. Para iwasan ito, piliin ang mga pagkain na may balanseng nutrisyon tulad ng mga prutas, gulay, protina at carbohydrates. Iwasan ang fast food o mga matatamis na pagkain na maaaring magdulot ng labis na pagka-irritate sa iyong tiyan. Pangsyam, huminga ng malalim. Ang tamang paghinga ay makakatulong sa pag-relax ng iyong katawan at pagkontrol sa pagkahilo. Ang tamang paghinga ay may malalim na epekto sa iyong nervous system at maaaring makaiwas sa mga sintomas ng pagkahilo. Kapag nararamdaman mo ang mga sintomas ng pagsusuka, subukang huminga ng malalim at paminsan-minsan ay huminto at mag-relax. Ang paghinga ng malalim ay makakatulong sa pag-restore ng balanse ng iyong katawan at tumutulong upang bumuti ang pakiramdam. Pangsampu, mag-ehersisyo bago magbiyahe. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong katawan laban sa pagsusuka. Ang regular na ehersisyo ay may maraming benepisyo para sa iyong katawan. At isa dito ay ang pagpapalakas ng vestibular system. Ang vestibular system ay responsable sa pag-ayos ng balanse at ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagpapalakas nito. Kung ikaw ay sanay sa mga paggalaw dahil sa iyong regular na ehersisyo, mas magiging handa ang iyong katawan sa mga paggalaw ng maaaring maranasan sa pagbiyahe. Panglabing isa, gamitin ang acupressure points. May mga acupressure points sa katawan na tumutulong makaiwas sa pagkahilo. Ang acupressure ay isang tradisyonal na paraan ng paggamot sa pamamagitan ng paglagay ng pressure sa mga partikular na bahagi ng katawan upang makatulong gumaan ang pakiramdam. Ang P six acupressure points na matatagpuan sa pulso sa pagitan ng kamay at braso ay kilala sa pagkontrol ng pagsusuka. Para sa paggamit nito, maaaring mag-apply ng steady na presyon sa point na ito gamit ang daliri. Ito ay makakatulong sa pagkontrol ng pagsusuka at pagkahilo.
Panglabing dalawa, maging kalmado. Ang labis na pag-aalala at takot ay maaaring maging sanhi ng pagkahilo. Magpakalma at iwasang masyadong mag-alala bago at habang nasa biyahe. Ang emosyonal na estado ay may malaking epekto sa katawan at ang sobrang pag-aalala ay maaaring mag-trigger ng mga sintomas ng pagkahilo. Para maiwasan ito, maglaan ng oras para sa relaxation techniques tulad ng meditation, deep breathing, o yoga bago mag-travel. Isantabi ang mga negative na emosyon at i-focus ang atensyon sa mga positibong aspeto ng iyong biyahe. Sa pagkakaroon ng positibong mentalidad, mas madali mong maiiwasan ang pagkahilo at magiging mas komportable ka sa iyong pagta-travel. Panglabing tatlo, magdala ng mga light snacks. Habang nasa biyahe, magdala ng mga light snacks na maaaring makatulong na mapanatili ang iyong blood sugar level at maiwasan ang pagkahilo. Ang pagkain ng light snacks tulad ng nuts, crackers o granola bars ay makakatulong sa pag-maintain ng iyong blood sugar level. Ang biglaang pagbaba ng blood sugar ay maaaring magdulot ng pagsusuka o pagkahilo, kaya't mahalaga na palaging may snacks kapag nagta-travel. Panglabing apat, gumamit ng neck pillow. Kung ikaw ay magta-travel sa pamamagitan ng sasakyan o eroplano, magdala ng neck pillow upang makatulong sa comfort at maiwasan ang pagkahilo. Ang neck pillow ay maaaring magbigay suporta sa iyong ulo at leeg habang ikaw ay natutulog o nakahiga sa biyahe. Ito ay makakatulong sa pag-maintain ng tamang posisyon ng ulo at leeg na makakatulong sa pag-maintain ng balanse ng iyong vestibular system. Panglabing lima, umiwas sa maamoy na lugar. Iwasan ang mga lugar na may matinding amoy tulad ng usok, amoy ng pagkain o pabango, dahil ito ay maaaring mag-trigger ng pagkahilo. Ang mga amoy ay maaaring magdulot ng labis na stimulation sa iyong senses at maaaring mauwi sa pagkahilo. Mas madaling matrigger ang pagkahilo kung nasa lugar ka na may maamoy. Para maiwasan ito, umupo sa isang lugar na may malamig na sirkulasyon ng hangin.
Panglabing-anim, mag-relax at umiwas sa stress. Ang mataas na stress ay maaaring magdulot ng pagkahilo. Mag-relax at iwasan ang mga sitwasyon na maaaring mag-trigger ng labis na stress. Ang mataas na stress ay maaaring magdulot ng mga sintomas ng pagkahilo gaya ng pagsusuka. Upang maiwasan ito, gumawa ng mga relaxation techniques tulad ng deep breathing, meditation o stretching. Maaari rin itong makatulong na maiwasan ang mga stressful na sitwasyon bago magbiyahe, tulad ng traffic o paghihintay sa airport. Panglabing pito, maghanap ng komportable na pwesto. Kung ikaw ay nasa sasakyan, eroplano o iba pang uri ng transportasyon, hanapin ang pwesto na komportable para sa iyo. Ang pagpili ng tamang pwesto ay makakatulong sa pag-maintain ng iyong balanse. Sa sasakyan, ito ay maaaring ang upuan sa harap, sa gitna o sa tabi ng bintana, kung saan mas kaunti ang paggalaw. Sa eroplano, ang pwesto sa kalagitnaan ay karaniwang mas maganda para sa mga may problema sa pagkahilo. Kapag nasa public transportation naman, piliin ang lugar na may magandang airflow at hindi masyadong maraming tao. Panglabing walo, mag-take ng breaks sa mahabang biyahe. Kung ang biyahe ay mahaba, maglaan ng oras para sa mga pahinga at stretching upang maging komportable. Kapag ang biyahe ay nagtatagal ng ilang oras, mahalaga na maglaan ng mga regular na pahinga, tumayo, maglakad at mag-stretch upang maiwasan ang stiffness at discomfort. Ang mga maikling breaks ay makakatulong sa pag-refresh ng iyong katawan at pag-maintain ng tamang sirkulasyon ng dugo. Panglabing siyam, magdala ng mga nakakalibang na bagay. Magdala ng mga bagay na nakakalibang habang ikaw ay nasa biyahe. Ang pagdadala ng mga bagay tulad ng libro, puzzle o musika ay maaaring makatulong na distraksyon sa iyong isip at maiwasan ang pagkahilo. Ang paggamit ng mga headphone at pakikinig sa iyong paboritong musika o audiobook ay isang paraan upang ikaw ay mapanatiling komportable at kalma sa biyahe.
Pangdalawampu, iayos ang iyong orientation sa pag-upo. Bago sumakay sa sasakyan o iba pang transportasyon, ayusin ang iyong oryentasyon at tignan ang direksyon ng paggalaw ng sasakyan. Ang pagkakaroon ng malinaw na oryentasyon bago sumakay ay makakatulong sa pag-adjust ng iyong vestibular system sa mga paggalaw ng sasakyan. Maaari itong maiwasan ang pagkahilo at discomfort habang ikaw ay nagta-travel. Tignan ang direksyon ng pag-ikot o paggalaw ng sasakyan para ma-anticipate ang mga pagliko at paghinto para maiwasan ang mahilo sa biyahe. Sa pag-alam sa mga sanhi ng pagkahilo at sa paggamit ng mga praktikal na tips na ito, ikaw ay magiging handa at maiiwasan na ang pagkahilo sa pagta-travel. Ang mga simpleng hakbang tulad ng pagpili ng tamang upuan, pagkain ng tama at paggamit ng mga natural na paraan ay makakatulong sa iyo na maging komportable habang ikaw ay nagta-travel. Huwag kalimutan na ang pagiging handa ay susi sa isang masaya at komportable na biyahe.